Hello everyone, welcome sa aming channel, nasa puso ng Siargao, binabati ng pamilya Eigenmann ang bagong araw. Ngunit ngayon ay hindi lamang isa pang magandang umaga, ika-negatibo tatlumpu't lima na kaarawan ni Andi. Hoy Happy Islanders! Ito ang milestone na kaarawan ni Andi, at ngayon ay sumisid kami sa kung ano ang kahulugan ng pamumuhay sa isla para sa kanya, at kung bakit ang pagiging tatlumpu't lima sa paraiso ay tama lang sa pakiramdam. Isang itinatangi na imahe, hinahabol ni Andi ang mga paglubog ng araw kasama ang kanyang tatlong anak, sina Eli, Lilo, at Koa sa baybayin. Ito ang mga sandaling pinahahalagahan niya, ang ordinaryong araw sa tabing dagat ay naging isang magandang araw ng pag-aaral o pagkuha ng mga bagong kasanayan. Ang lahat ay nagiging agham, sining, matematika, at sa buhangin. Matapos huminto sa full-time showbiz noong dalawang libo at labimpito, natagpuan ni Andi ang kapayapaan sa Siargao. Mula sa Sunrise Surf Session, na hinimok ng kasintahang si Philmar Alipayo, hanggang sa taos-pusong pasasalamat, "This is home," madalas niyang ibinahagi. Siya at si Philmar ay nagsimula pa ngang magtayo ng kanilang dream house, isang family space na binuo mula sa simula. Para kay Andi, ang pagpapalaki sa kanyang mga anak sa labas ay hindi lang nakakatuwa, nakapagpapagaling ito. Ibinahagi niya ang kagalakan sa makita silang gumugol ng mas maraming oras sa labas at pinahahalagahan ang kalikasan, gamit ang mundo bilang kanilang silid-aralan sa bawat araw sa beach. Sa kabila ng sakit sa puso, mula sa mga bagyo hanggang sa mga lockdown, nananatiling grounded si Andi. Sa pagninilay-nilay sa Cloud Siyam na araw ng dalawang libo at labinsiyam at sa mga sumunod na hamon, sinabi niya, "Masaya pa rin ako tulad noong nagsimula ang buhay ko sa isla." Sa edad na tatlumpu't lima, hindi hinahabol ni Andi ang glamour, nakahanap siya ng kasiyahan. Sa pamilya, kalikasan, at mas mabagal na takbo, ito ang buhay na dati niyang pinangarap at ngayon ay nabubuhay araw-araw. Ano ang iyong mga paboritong alaala sa kaarawan? Ipaalam sa amin sa mga komento. At kung nagustuhan mo ang sulyap na ito sa buhay isla, pindutin ang like, subscribe, at sumali sa Happy Islanders.